Amoy pusali at malabong tubig sa isang bahagi ng beach sa Olongapo City, inrereklamo ng mga residente at turista. Ilang mga negosyo roon, apektado na rin. Si Clazel Pardilla sa report. Kilala ang Olongapo Zambales sa nagagandahang mga beach. Kaya ngayong tag-init, dito napili ni Anshalika at kanyang kasintahan na mag-relax at mag -swimming pero nang magtampisaw na sa bahagi ito ng dagat sa barangay Bareto, ang kanilang saya napalitan ng dismaya. Hindi ka maliligo sa area kasi aming labak siya, mabaho siya. So tapos kung mapapansin niyo pa, maitim yung tubig dito and brown yung nandito. Compare kung gagawin ka doon, white yung sand na nandun. Gaano man kainit ang panahon, iniiwasan na raw ng ilang residente at turista ang paglalangoy sa bahagi ito ng dagat ng Barangay Bareto o Longgapo, Zambales. Ang tubig raw kasi rito, galing doon sa drainage o kanal. Paano kung may jebs or what yung dumadaloy? So, kawawa naman si dagat, kawawa pa yung naliligo, di ba? So, ayun, nakakalungkot lang. Ang masangsang at malabong tubig na lumalabas sa kanal, nagdudulot na raw ng perwisyo sa ilang negosyo. Reklamo ng resort na ito. Hindi na nangangamoy, nasasagap naman ng mga hotel guests namin. Para inconvenience sa part nila yung kakain sila sa restaurant namin. Tapos biglang meron silang maamoy na hindi maganda. Siyempre nakakasira din ng appetite yung ano. kaya diba? so, meron sa kaming, may isang guest kami nagreklamo ng gano'n. Kailan yung sir? Last week lang yun. Amoy, usali apektado na rin daw ang hanap buhay ng ilang tindero, gaya ni Arman na nagtitinda ng ice cream. Dati eh, crowded na crowded dito. Dati eh, nakakadalawang balik kami, ngayon walaan na. Marami na didiscarries kasi sa tsuro ganito. Hmm. Hindi lang naman to eh, marami dyan. O sasaran mo nga yung mga yan, kunti ko lang lang, baka Si Gary na nakatira at nagtatrabaho sa lugar, dalawang taon na raw hindi lumulublob sa bahaging ito ng dagat ayon kay Gary, bunga ito ng ginawang drainage ng DPWH. <laughs> Makati. <laughs> Kanan po yan, galing sa labas. ginawa ng DPWH. Matagal na yan. Ito? ito. Oo. oo. na yan? Oo. oo. Tagal ng ano yan, problema. Kagaya nangyari sa Buracay, parang ganito eh. Oh. Ayon sa DPWH, gumagawa lamang sila ng drainage wala silang kontrol sa tubig na dumadaloy sa kanal. Posible raw galing sa kabahayan o establishmento ang maruming tubig. Sinubukan namin kunin ang pahayag ng DNR pero wala pa silang tugon. Nangako naman ang Olongapo City Local Government na susolusyonan ang problema. Dalawa yan eh, either nanggagaling doon sa establishment yung wastewater or uh, nanggagaling siya doon kasi may natural creek kasi yan and unfortunately uh, may mga tumira na rin sa paligid ng mga creek so we have to make, we have to ensure na yung I mean, yung mga waste din nila eh, hindi doon dumadiretso pero definitely uh, mamaya din uh, ako na agad dyan. Alam niyo po ang ulong ka po very proud po kami sa tourism namin and uh, hindi lang po kami papayag na uh, may ganyan pong nangyayari. Ayon sa Olongapo LGU, dapat napupunta sa treatment plant ang wastewater na mga establishmento at sa septic tank naman ang bagsak ng mga dumi ng mga kabahayan. Kalei Zalpardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Naniniwala ang ilang senador na maring magsampan ng diplomatic protest kung totoo ang mga ulat na pinuputol umano ng mga Chinese ang payaw na inilagay ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa so West Philippine Sea. Ayon kay Senador Francis Tolentino, hindi dapat maging hadlang sa BFAR ang ginagawa ng China. Gate pa ng senador, kailangang malaman kung ilan sa mga payaw ang nawala o pinutol. A quote-unquote test. E parang ninakaw na nila yan, pag-aarik natin yon. So, tuloy lang natin yon, tuloy lang. Ano, ano, mas, ano mo sila ngayon siguro na agitate sila eh. Kasi ongoing yung uh, balikatan exercises. Tapos, tuloy-tuloy uh, yung upgrading ng ating alliances with other countries.